Nila Sarah Discaya, marami ang nagtataka kung paano mo nga ba napapakinabangan ang ganoon karaming kotse. Paliwanag niya, hindi lang siya ang gumagamit, kundi pati ang kanyang apat na anak, kaya halos araw-araw ay nagagamit ang mga ito. Dagdag pa niya, isa sa mga bagay na natuwa siya ay ang kakaibang feature ng isang luxury car, ang nakatagong payong sa pinto. Ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit niya piniling bilhin ang sasakyang iyon. Sa sobrang dami ng sasakyan nila Sarah Discaya, marami ang nagtataka kung paano mo nga ba napapakinabangan ang ganoon karaming kotse.
Ang babaw, ano? Nakakalulaw po, ano?
Paliwanag niya, hindi lang siya ang gumagamit, kundi pati ang kanyang apat na anak, kaya halos araw-araw ay nagagamit ang mga ito. Dagdag pa niya, isa sa mga bagay na natuwa siya ay ang kakaibang feature ng isang luxury car, ang nakatagong payong sa pinto.
Galing na.
Ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit niya piniling bilhin ang sasakyang iyon.
Galing. Ang galing ng utak niya, no?
Sa sobrang dami ng sasakyan nila Sarah Discaya, marami
Ang galing ng utak niya, no? Dahil sa Pilipinas nga, tag-ulan na. Kaya nga po, yung payong nga doon sa side ng kanilang luxury car, may payong. Ang cute, di ba? Natutuwa tayo dyan sa mga ganyan na pahayag dahil
Ito naman, palaka. Ganun din, katulad nung nasa...
Sono Mr. Beast e
grabe.
Ito, sobrang bigat. Oo.
Napakalawak ng bahay.
Grabe po talaga ang mga ginagawa talaga ng taong mga magagaling yung manikwat. <laughs> Pag ikaw ay magaling kang magnakaw sa kaban ng bayan, talagang ikaw po ay talagang magkakaroon ng limpak-limpak na salapi. Ano? Nakakatakot lang po na may mga ganitong hindi sila kinikilabutan na magnakaw sa kaban ng bayan. Kasi po alam niyo po mga kapatid, ito ay isa ko pong masasabi. Ito ay part 2 ko po ito ano, dito sa mga korupsyon na to, no? Kung wala pong mas mataas po dito na magpipirma, dahil hindi ka naman basta-basta po makakakuha o makaka-withdraw sa bangko na ganun-ganun, limpak-limpak pong salapi. Na bakit basta-basta na ka na lang akalain mo mga kahon-kahon na pera? Talagang, Diyos ko po, talagang nakakatakot. Sana po ay lahat ng mga mahihirap ay matulungan, di ba? Kaya hindi natin po masisisi po talaga ang mga ibang bansa po na tayo po ay parang napakababa ang tingin sa atin mga kapatid, no? Dahil tayo, imbes tayo nasa Pilipinas na may mga trabaho, nangingibang bansa tayo para po ay doon magtrabaho, lalo-lalo na po yung mga OFW na talagang nagiging kasambahay, ay nalulungkot po tayo dahil kung tutuusin mayroon naman po sanang trabaho sa Pilipinas, pero ano, Ang napapala natin, di ba? Wala. Minsan, wala tayong mapapasukan ng trabaho dahil discrimination na pipintasan ka. Gaya nga doon sa vlog ni Daddy Frankie na di ko bandam ba yun? Yung lumapit kay Daddy Frankie na nanghingi lang ng pagkain at nagugutom. Alam mo talaga si Daddy Frankie talaga napaka baba ang kalooban at yun nga, binigyan niya ng pagkain, isinabay niya sa pagkain po at nagulat nga po ako na ganun siya kalakas kumain. At naghingi siya ng trabaho kay Daddy Frankie na sana po daw ay bigyan ng trabaho si Daddy Frankie kahit walang sweldo. Alam naman natin si Daddy Frankie hindi siya ganun. At binigyan niya po ng 5,000 para ipadala daw po sa kanyang magulang na may sakit ng diabetes, no? Ito po yung nakikita ko dito po sa larangan na sa social media, yung pagtulong, yung charity ka na talagang bukal sa loob mo na talagang ginagampanan mo yung pagiging matulungin mo at maawain mo. Dahil si Daddy Frankie, naranasan niya daw po yung magtrabaho din siya sa ibang bansa. I think Israel. Narinig ko siya noong ano, nasa Israel po siya at naranasan din niya po na pumunta ng Japan. Lahat ng hirap po ay naranasan niya. Kaya po yung pagsisikap niya po ay nandoon. At yung pagtulong niya sa ating mga kababayan, talaga pong nandoon po na talaga wala ko po akong masabi po kay Daddy Frankie kung sa pagtulong po. Sana ay tuloy-tuloy tayong na sumuporta sa mga tinutulungan ni Daddy Frankie at marami po ngang salamat sa aming mga grupo na iyan ay unti-unti po yan na lalakas ang grupo namin na sa pagtulong lang po at iniiwasan po namin ang issue na walang issue. Tulong lang po talaga ay yan na pag-usapan na namin po yan ng grupo namin na mananatili kaming tahimik na sa pagtulong na pag kasi po talaga kung issue lang talaga ang gusto ay mayroon. Kaya lang po ay nakaka ano rin po, nakakasawa ang puro issue at nakaka-stress po talaga, mga kapatid. At sana po ay patuloy po natin na sumuporta. At ito nga po ay pakinggan po natin uli itong Ayan. Kasi napaka ano po talaga na mapakinggan natin ang mga nangyayari sa bansa natin.
Pesos. Toyota LC 300 3.3 V6 ZX 2024 na umaabot ang halaga sa 5.7 million pesos. Range Rover Defender na nagkakahalagang 7 million pesos. Toyota Tundra 2022 na may halagang 8 million pesos.
Sana all!
Maserati Levante Modena 2022 na umaabot ang halaga sa 8 million pesos.
<laughs>
Dalawang Cadillac Escalade, isang black na nagkakahalagang 8 million pesos at isang white na nagkakahalaga namang 11 million pesos. Dalawang GMC Denali na nagkakahalaga din ang bawat isa sa 11 million pesos.
Ay, nalulula po ako talaga.
Lincoln Navigator L
Apat na po yung kotse mo. Na luxury cars.
Apat na po!
Eh ngayon, inamin mo, 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan?
28!
Rolls Royce? What else?
OMG!
Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Ano bili mo sa Rolls Royce?
I am not familiar.
Oh, come on.
Yun.
Oh, come on.
Nasa ano yata?
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. Apat na po yung kotse mo. Na luxury cars. Eh ngayon, inamin mo, 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 na!
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the
Okay.
Oh my God!
company po.
Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan?
28 lalo! Lahat ng luxury cars!
Rolls Royce? What else? Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Ano bili mo sa Rolls Royce?
I am not familiar.
Oh, come on.
Yun.
Oh, come on.
Nasa ano yata?
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili.
Grabe, ang kapal ng mukha, no?
Apat na po yung kotse mo. Na luxury cars. Eh ngayon, inamin mo, 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na
Okay.
Ang yabang!
under the name of the company po.
Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan?
Oh my God, sobra!
Rolls Royce? What else? Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Ano bili mo sa Rolls Royce?
I am not familiar.
Oh, come on.
Yun.
Oh, come on.
Nasa ano yata?
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. Apat na po yung kotse mo.
Oh, nalulula ako.
Na luxury cars. Eh ngayon, inamin mo, 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce?
Diyos ko po, mga kapatid, nakakaluwa.
Ano bili mo sa Rolls Royce?
28 luxury car.
I am not familiar.
Oh, come on.
You, dear.
Yun.
Oh, come on.
Nasa ano yata?
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili. Apat na po yung kotse mo. Na luxury cars.
Apat na po.
Eh ngayon, inamin mo, 28 lang.
<laughs> Tapos 28. Woo!
Ano nangyari sa
28
Grabe!
dalawa?
Po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan?
Kapal ng mukha, no? Ang yabang niya pa, pagmamalaki niya na may 28 na.
Rolls Royce? What else?
Oh, Dio mio.
Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Ano bili
Alam mo po, mga kapatid, yung magsasalita ka na gano'n ang sasakyan mo, galing naman pala po sa pinagnakawan. Grabe, OMG. Nalula po ako, 28 luxury car na mamahalin, bilyon, milyon-milyon, 20. Hu, saan po tayo niyan? Ano, ang kapal pa ng mukha, may ihaharap pa po ba ang mukha niya, no? Grabe po! Diyos ko po, nasaan ang konsensya mo? Grabe. Ipagmamalaki mo ang mga mamahalin mong sasakyan kung galing naman sa kaban ng bayan. Kaban ng Pilipinas ay ninanakawan. Ho ho! OMG! Sana ay magatunaw na kayong parang bula. Kasi hindi na makatarungan po ang mga ginagawa niyong pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ano? Nakakaawa po yung mga mahihirap na salat. Sa hirap talaga po. Pag mahirap ka ay sadyang magiging mahirap. Ang kapal ng mukha nito, no? Sarap. Ay, nalula po ako na 28 mga luxury car. Ilang milyon, milyon po ang halaga. No? Grabe. Sana all! <laughs> Mapapasana all ka na lang. Pero kung galing din lang naman sa nakaw, mabuti pang kalabaw ang ating sasakyan. Yung pang hinihila ng kalabaw. Ayun tawag doon. Kahit pugpog ang sakyan natin, basta po galing sa hirap, pinaghirapan, dugot pawis, di ba? Tapos kakain kayo ng ginto ang inyong kutsara. Palayo naman pala, yung ginto na yon na kinakain nyo ay galing naman sa nakaw. Di ba? At saka ang kapal talaga ng muka. Ang taas niya pang sabihin na talagang yung 28 mga luxury car na talaga naman pong nakakalula ang presyo dahil po lang doon sa payong. <laughs> Alam niyo po talaga, ang kakapal talaga ng mukha nila, no, mga kapatid? Kaya mga kapatid, at sana kung yumaman tayo, yung dugot pawis natin, yung galing talaga po sa pinaghirapan natin, hindi po yun sa pinaghirapan ng kaban ng bayan, di ba?
Yan lang po masasabi ko talaga sa ating bansa, no? Na sana po itong sinasabi nila na di umano na kasangkot dito, sana po wag nang ulitin at nakakahiya na po talaga kung ikaw ay isa ka pa rin po na sangkot dito di umano, no? Na dalawang senador daw po ang sangkot na nagtanggap din po di umano ng salapi ng kaban ng bayan. Ano? Ay, nakakatakot po, nakakalula at nakakagigil. Ayan po, at hanggang dito na lang po ay suportahan na lang po natin si Daddy Frankie, mga kapatid, at siyempre po ang Rochelle at si Dodong po, Roel of Malalag, suportahan po natin dahil po sila ay talaga pong charity, sila Daddy Frankie at yung team po ni Daddy Frankie, yung team po namin na ay suportahan nyo na lang po kami, ano? At lalong-lalo na po yung hindi pa po nakasubscribe kay MALOU DELOSANTOS, please po ay suportahan po natin, subscribe po natin si MALOU DELOSANTOS dahil po ay sa inyo rin yun po. At ako lang tagangawa, ang kikitain natin dito ay itutulong po natin sa ating mga kababayan. Ayan lang po, maraming salamat po sa atin lahat. Paalam, we love you so much. God bless you po. Bye-bye!